Good morning everybody. Itong aking stand ng brooder ay pipinturahan ko dahil balot na ng kalawang. Pero lilinisin ko muna syempre bago ko pinturahan. Bumili ako ng primer. Ito, mura lang to. 100 pesos. Ito. Ang bagsik ng amoy, amoy rugby. Yan, meron ano to, gray, pero yung nasa taas na yan. Ang sabi nung ano, mas maganda daw yan kasi nilagyan niya ng catalyst. Mas matibay daw yan, hindi kaagad nababakbak. Okay. Okay, everybody. Tapos na mapinturahan at tuyo na rin, nabilad na. Matagal na to. Panahon pa ng mga bulik nung maliliit pa yung mga bulik. So nandito na tayo sa lugar ng mga sisiw. Ayun yung unang brooder na merong dalawang radio chicks. Nilinis ko na rin. Ito yung kanilang sahod ng ipot. <laughs> Dapat laging ano, linilinis para hindi nag-accumulate yung amoy. Ito ilalim yan. Inawalis yung inawalis. Tapos ito naman ang sahuran, binabalik niya. Ngayon nakapwesto na yung patungan ng mga brooder. Ayan naman yung isa. Ito talaga para sa may inahin to. Napanood nyo sa unang video pa na yung inahin nandito sa kabila, yung mga sisiw nakakapasok papunta rito para hindi kinakaykay ng inahin yung kainan tsaka inuman. So ayan, magkatabi lang sila nung brooder na makeshift brooder. Ngayon, ito ang sinasabi ko sa inyong plastic na ngayon. Ayan. Ganyan yan sa karumi. Dahil sa alikabok yan. So, pwede yung linisan. Sasabunan lang. Mamaya-maya, papakita ko sa inyo paano. Ito na yung isa. Inumpisan ko na sinasabon. Yung sa pinto to. Pinto. Malinis-linis na. Oh. Transparent na ulit. Makikita nyo na ako sa kabila. <laughs> So, lilinisan ko lang lahat ng mga plastic. Tapos ibabalik ko. Papakita ko sa inyo kung ano itsura. Ngayon, tuyot na tuyot na. No, pasensya na kayo, ginabi na kasi ano, matagal magpatuyo ng mga nilinis na plastic ng brooder. Ito pala, pag matagal na tuyo na, ang ganda ng quality ng pagkakadikit niya sa pinturo. Primer yan na may catalyst. Catalyst yung nilalagay sa mga ano, pag may allergy.
Catalyst yan.
<laughs> Ngayon, ito yung Aking nilabhan na plastic. Nilabhan eh, no? Binrush lang. Ayan. Ang ganda ng pagkakalinis niya. Parang bago lang din ulit, oh.
Yes.
Di katulad nung isa, sinubukan namin linisin ni Aling Mimay na hindi namin tinatanggal sa brooder. Medyo maraming mga nakasiksik na mga hindi nalinis na alikabok. Pero alikabok lang naman yun. Yan o. Pasok. Tapos yan, tutupi ulit dito. Tapos, Gorilla Grip.
Oo, mamaya, mamaya. Yung ilaw niyo, mamaya.
Go Gorilla Grip lang yan. Tapos, binababang ganun. Tapos, yan o. Napaka-neat. Pag tignan mo, ano, yung parang walang masamang ano, masamang anggulo sa mata mo. Ano siya, neat na neat ang pagkakalagay. Di ba? O, yan na siya. Ngayon, ito, ilalagay natin dito. Dito sa dulo. Kasi yung mga sisiw dito sa unahan. Yan.
Okay.
Lalagyan pa natin ng extra clip para hindi bumababa yung plastic. Mapapansin nyo, hanggang dito lang yung plastic. Kasi, ito yung para sa mga medyo malaki na nasisiw, di ba?
Mm-mm.
Yung isa naman, sagad dito yung plastic nun. Hanggang dito. Kasi maliliit pa sila. Kailangan nila ng mas mainit na brooder. So, ilalagay na natin sila ngayon dito para makita nyo sila. Yung apat na butcher. Ito na yung sinasabi ko sa inyo. Mataas ang plastic. Hanggang dito. Hindi ganun kalinis, pero lilinisin ko na lang yan para talagang kitang-kita sila. So, lilipat na natin sila doon sa kabila. Ito na ngayon sila.
Wala silang ilaw.
Ayan. Mas mataas ang plastic nito. Hanggang dito. Ito, hanggang dito. Pag medyo malaki na sila, syempre, kaya na nila yung
Lamig.
lamig. Na hindi naman ganun kalamig. Ibig sabihin, ito kailangan talaga nila ng mainit na Brooder. Tapos kapag malaki na sila, masyado na silang maipot, kailangan ng singawan na. Pero itong taas, tinatakpan namin yan. Tinatakpan namin ng, meron kaming tela na pantakip. Ngayon, isisindi na natin yung ilaw. Tapos, papalitan yung kanilang matting. Ayan.
Eto na ngayon ang may ilaw. Uy, kaliwanag. Ayun sila. Bantay ikaw, Amboy.
Ngayon, papalitan yung kanilang beddings. Oh. Tignan nyo sila dito. Antay mamaya na. Pag may beddings na sila. Ito yung kanilang kanan.
Kakanan.
Kapag magtatanggal ng beddings, ganito. Hihilahin mo. Tapos tutupiin mo. Habang hinihila mo. Hindi sila nabubulabog. Yan. Tapos tutupiin mo. Tapos, sa paglagay naman ng beddings, dahan-dahan mong i-slide ngayon. Oh. Sige. Uy, usog ng konti, mga sir. Sige pa. Usog ng konti, mga sir. Sana mga sir kayo, ha? Sana.
<laughs> Poopy pants.
Ay, sorry, sorry.
Ay, nako.
Oh. Meron poopy pants?
Atin, poopy pants yan.
<laughs> Oo. Yan ang kainan nila. Kakain na lang sila. Tapos lalagyan natin ng inuman. O, dito yung kainan. Yan. Progen C. Ito yung pinakamabisang vitamins para sa mga chikiting from day old to 4 months. Yan ang pinaka-best na ito to. Pinaka-best na inumin para sa mga sisiw. Merong Poopy Pants. Sige, pangalan mo mula ngayon, Poopy Pants. Si Poopy Pants. So ayan, ang aming nakahanda na yung mga brooders namin. Pang day 1 to siguro 2 weeks old. Tapos na-transfer na doon hanggang sa mag 1 month sila. Tapos pag 1 month na kasi, pwede nang ibaba yun. Lalagay na namin sa scratch pens. Ayun, umiinom na sila. No? Maliliksi itong mga butchers namin yan. Mga pure butchers. Yan ang aming first sisiw. Yan, na sa amin, breeding ni Aling Miman. Etong dalawa dito, lalagyan ko na ng ilaw. Ito yung ilaw nila. Hindi na sila kailangan ng ano eh, ng heater eh. Malaki na sila eh. Oh, sige, kain kayo. Yan, kumakain sila. Yan.
So ang pagbibigay namin ng Progen C, sunod lang din sa vitamins ng mga malalaki ah. 4 times a week. Kasi hindi pwedeng babad ang mga sisiw sa vitamins din. Pero dapat, yung first nilang inom, Progen C. So ayan, ang mga brooders namin, meron kaming 4 butchers na pure Mt. Banahaw line. At syempre meron kaming pure radio, Double Dragon, J Double Dragon, yung may-ari nito. Itlog lang to, pinadala dito. Ano? 16 eggs.
16.
Apat yung napisa, yung dalawa mahina. Wala na. Ito lang ang natira. Ito, lively yung dalawa.
Sumabay kasi sa bagyo eh.
Buti pares, babae lalaki.
<laughs>
Radio. So ito yung mga pure butchers natin. Ayan, tignan mo.
Pure Butchers Radio.
So ginabi man kami mga kaibigan sa aming pagsiset up kasi pinatuyo pa yung paa eh. Kasi siyempre basa pa yung pintura, tapos yung nilinis ko pa yung plastic para talagang clear na clear.
Yung amoy.
Ito lang. Ito lang, lilinisin ulit yan. Alam to ulit. So well mga kaibigan, siguro lilinisin na lang yan kapag itatransfer na sila doon. Para hindi sila mabulabog.
Mabulabog.
Well mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa susunod na episode. Paalam!
Paalam!